M T C B Media.
Podcast ng ina nyo. Ang podcast ng ina nyo na may puso. Kinig na! Ayan mga inays, maraming salamat sa pag-tune in at maraming salamat sa walang sawang pakikinig sa podcast ng ina nyo.
Ouch!
<laughs> Hindi ko kayo minumura. Take note of that. Pasensya na sa ating title kasi uh, wala lang, natuwa lang ako. <laughs> Kagaya ng ating page, no, yung practical ng ina nyo, hindi naman kami nagmumura. I mean, <laughs> catchy kasi. <laughs> Ang lupit eh. Anyway, panibagong episode na naman at yung topic natin nung nakaraang Sabado ay tungkol sa pagtanggal ng stress. Tip number two. Bale, marami tayong na-post sa Facebook na iba't ibang ways or strategies sa pagtanggal ng stress. Pero hindi na natin masyadong i-elaborate or iisa-isahin kasi parang pwede naman nating pagsamahin sa iisang episode lang yung mga ito, no? Ang ating mga tips para sa pagtanggal ng stress. Ayan. So una, yung pangangalaga sa sarili. Alam naman natin to mga moms, eh, no? Yung pangangalaga sa sarili. Mga nasabi na natin nung nakaraang episode, yung tipong pagligo, pag-exercise, paglalakad. Yan yung mga self-care. So hindi na natin masyadong i-elaborate ito dahil ito ay parang natural na naman natin ginagawa sa araw-araw. At syempre dapat naman talaga tayong maligo. <laughs> Pero 'di ba, minsan nakakalimutan eh. Nakakalimutan yan. Lalo na kung talagang maraming ginagawa. Yung tipo sa sobrang dami mo nang ginagawa, hindi mo na, <laughs> ito yung hindi mo na nagagawa. <laughs> 'Di ba? Tayo-tayo lang naman dito. Nakiki- <laughs> Huwag na natin pag-usapan. <laughs> So, ayun nga, no? <laughs> Yung mga panonood ng sine, yung mga ganyan. So, meron pa isa. Huwag mo kakalimutan na tip natin dun sa Facebook page natin, yung magtalaga ng gawain sa mga anak, asawa, o yung mga kasama natin sa bahay. Kasi kung ikaw yung gagawa lahat ng mga yan, eh nakakapagod nga naman at talaga namang mai-stress ka. Tapos malilito ka. Ang dami-dami eh, di ba? Hindi mo na rin maaalagaan yung sarili mo. So, yun yung isa sa mga tip natin na magtalaga tayo ng mga gawain sa ating mga anak. Alam naman natin yan. Talaga namang Common na sa ating mga inays na magtalaga ng gawaing bahay sa mga anak, di ba? Kasi nakakapagod at saka pagtitrain na rin ito sa kanila. Kumbaga, maghugas ng pinggan, tulungan tayo maglaba, magligpit, kahit yung mga maliliit nating mga anak eh, di ba? Mga tipong five years old, ititrain nyo na yan na magligpit ng kanilang mga laruan, di ba? Magtago ng mga laruan sa hapon o pagkatapos maglaro, itago yung mga laruan sa kanilang mga kahon, di ba? Or sa isang tabi sa pinaglalagyan ng kanilang mga laruan. Tapos, isunod naman natin sa ating tip yung time management. Time management, ibig sabihin, kailangan meron tayong nakaset na schedule. Routinely natin na ginagawa, kagaya ng pagluluto, yung schedule na pagluluto, mga ganyan, di ba? So, idikit natin yun sa pagtatalaga ng mga gawaing bahay sa ating mga anak. Kasi halimbawa, yung time management naman para sa kanila, kung ilan yung anak mo, halimbawa tatlo, dalawa, o yung isa maghuhugas sa umaga, yung isa maghuhugas sa hapon, yung isa maghuhugas sa gabi, mga ganyan. Para nasasanay din sila na ma-manage ang kanilang mga oras at ma-manage ang kanilang mga tasks para sa araw na ito, mga ganyan. Idagdag nyo na dyan yung healthy lifestyle. So, kumain kayo ng mga masustansyang pagkain, ganyan. Mag-ehersisyo, paulit-ulit natin sinasabi yan. Uminom ng maraming tubig. Importante talaga dyan mag-ehersisyo eh, kasi madalas hindi na natin ginagawa. Tsaka sa sobrang pagod natin, hindi na rin talaga natin magawa. Correction ah, yung mga ginagawa natin sa araw-araw kagaya ng paglilinis, makukonsider din <laughs> naman natin tong ehersisyo kasi gumagalaw ang katawan natin, no? Gumagalaw ang buong katawan natin, kamay, paa, katawan. Naghuhugas ka ng pinggan or nagwawalis ka, nagmamap sa bahay mo, gumagalaw nga naman yung buong katawan mo. Pero iba pa rin talaga yung talagang ehersisyo. Yung tipong nag-i-stretching ka, nag-uunat, tapos yung gumagalaw ang katawan mo ng may music. Alam mo yun? <laughs> Stretching there, stretching here, stretching everywhere. <laughs> Mga ganyan. Iba yun eh. Kasi nakaka-relax yun. Iba naman yung paggalaw mo sa pagtatrabaho sa bahay. Nakaka-stress yun. <laughs> Nakaka-stress yun. So, <laughs> iba talaga siya. Iba talaga siya. At syempre, wag mong kakalimutan yung pagtulog. Ayan. Ang pinaka-effective na pantanggal ng stress. <laughs> Yung pagtulog. Kasi mapapahinga mo talaga ang iyong buong katawan, hindi lang buong katawan, pati yung diwa mo. Mapapahinga mo rin. At isa pang step para sa pagtanggal ng stress ay yung makipag-friends ka sa iba, <laughs> sa ibang mga momshies, di ba? Makipagkwentuhan ka. Hindi naman yung pagiging marites ha, iba naman yung pagiging marites. Iba naman yung <laughs> Magkukumpulan kayo mga momshies para lang may mapagchismisan. Iba naman yun. Hindi naman <laughs> hindi naman ganun ang ibig nating sabihin na connect with other mothers. <laughs> May iba namang way para makipag-communicate or makipag-friends ka sa ibang mga momshies natin out there. Pwede naman yung magtanim kayo ng halaman kasama ng ibang mga momshies or, alam mo yun, mag-create kayo ng organization. Organization! Yung iba nga, di ba, sa mga pelikula, yung mga English or American movies, makikita natin mga tea party, mga ganyan, no? Di ba sa Shell Tea Party. Dito naman sa Pilipinas, syempre, mahilig tayo magkape, di ba? So, ang tawag sa atin eh, kape party. <laughs> Kape party. Pwede, di ba? Yung tipong tatambay lang kayo sa bahay ng mga amigas nyo, tapos magkakape kayo doon, magkikwentuhan, yung mga nangyari sa buhay. Pero wag naman tayong magchismisan. <laughs> Iba, iba naman yun. Alam naman natin yun. Iba yung chismisan, yung pagpapiestahan nyo yung buhay ng iba. Iba naman yun. Wag naman ganun. Bad yun, di ba? So, ang pinakahuli natin na tip para matanggal yung stress, anxiety at depression ay yung pinaka the best na gawin kapag sobra na yung nararamdaman. Yung tipong hindi na kaya ng unwinding, hindi na kaya ng panonood ng sine, hindi na kaya ng pakikipag-usap sa mga amiga, yung hindi na kaya ng pakikinig ng music, yung tipong talagang sobrang bigat na na nararamdaman mo, na tipong parang nakakabaliw na. Kasi may mga ganong problema, di ba? May mga ganong nangyayari sa ating buhay. Sobrang stress. So, kapag umabot sa punto na pinaka-worst, ang the best na gawin ay humanap na ng professional help. Makipag-usap kung may pera. Kung may pera ha. I'm not sure kung merong mga libre na consultation sa mga professional kagaya ng psychologist or therapist pagdating sa mga ganitong bagay. Magre-research tayo regarding diyan at ilalagay natin sa show notes yung mga links kung meron para makatulong sa ating mga nice. Yung paghingi ng tulong o pakikipag-usap sa mga therapist, psychologist ay ang pinakamagandang gawin kapag sobra na yung nararamdaman mo. Kasi iba pa rin yun eh. Professional advice ang mabibigay sa'yo. So hindi lang yun galing sa mga sabi-sabi lang. Minsan parang in denial pa tayo sa ating mga sarili, ano? Tsaka dito sa Pilipinas parang yung topic ng mental health ay nakakahiya ba? Yung tipong kapag nalaman ng ibang tao na nagpapatingin ka or kumukonsulta ka sa psychologist, baka sabihin nila nababaliw ka. Hindi, hindi ganun yun.
Di naman lahat ng nagpapa-check up or rather nagpapakonsult sa psychologist ay may tama ang utak. Ang iba, gusto lang nila ng may makakausap na makakatulong sa kanila dahil sobra na yung depression, anxiety na nararamdaman nila sa kanilang sarili. So, hindi ito kaya ng self-heal, hindi ito kaya ng research lang. Maaari, pero iba pa rin talaga yung tipong makakapagbigay ng advice sa'yo, tamang advice sa'yo kung ano ang iyong gagawin. Kasi itong mga professional therapist or psychologist natin, eh, nag-aral yung mga yan eh. Alam nila kung ano yung tamang approach sa problema mo, sa nararamdaman mo, at yung napapagdaanan mo. Kaya nga ang sabi ng pumanaw na batikang actress na si Miss Susan Roces, huwag mahiyang magtanong. Diba? Huwag mahiyang magtanong. Kasi kapag kinimkim mo yan, hindi ka nagtanong, hindi ka nag-research, hindi mo inalam kung ano ang solusyon sa problema mo, maiipon lang yan sa'yo. At lalo ka lang mai-stress at lalo ka lang madidepress hanggang sa tuluyan ng bumigay. Huwag naman sana natin paabutin sa ganun, ano mga inays. Susunod sa podcast ng ina nyo. Kung maaari lang sana ay maging sensitive tayo, makiramdam din tayo sa ating paligid at tignan natin kung may mga taong nangangailangan ng ating upuan. Kung tapos na tayong kumain, maaaring paupuin na natin sila. At sa mga naghahanap naman ng upuan, maging sensitive din tayo naman. Huwag naman natin titigan yung mga <laughs> yung tipong nakatayo ka sa gilid tapos tititigan mo pa, di ba? Tapos magpaparinig ka pa. Mga g- Huwag ganun. Huwag naman natin silang madaliing kumain kasi kung nandoon tayo sa ganong sitwasyon, maiilang din tayo, di ba? Maiilang din tayo na ngumuya. Kumbaga, ilagay mo rin yung sarili mo sa ganong sitwasyon. Vice versa, no? Sa mga kumakain, ilagay niyo rin ang inyong sitwasyon na mararamdaman nyo kapag yung tipong tapos na kayo kumain at nagchichikahan na lang kayo, nagte-text na lang kayo, or kung ano man yung ibang ginagawa nyo. Tapos yung iba naghahanap ng upuan, nakatayo na lang sa isang tabi, lalo na pag may bata, lalo na pag may mga maliliit na kids, di ba? Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan niyo ang topic namin for today, please like, share, and leave a five-star review sa Spotify or YouTube. Abangan niyo ang susunod naming episode kada Sabado. Kung may mga topic kayong gustong i-discuss, mag-send ng direct message sa aming Facebook page na Ang Praktikal ng Ina Nyo or mag-email sa podcast ng ina nyo at gmail dot com.
Edited by Podcast and Beyond Productions and produced by M T C B Media.